Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so good morning everyone. For today's video kaibigan, pag-usapan po natin yung mga bagay na nagiging dahilan kung bakit hindi umaasenso yung buhay natin. Yung mga bagay na nagiging dahilan kung bakit ang hirap no <laughs> yumaman, kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin tayo yumayaman kagaya ng ating mga kilala no na mga rich people. So may mga bagay kaibigan, actually marami mga bagay yung mga dahilan. So ngayon, pag-usapan natin lima lang muna no, dahil napaka-importante po ng mga bagay na ito. But before that kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin no, para mas marami pa tayong matulungan. And then kaibigan, please don't skip the ads po, no? Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So ngayon kaibigan, pag-usapan na natin, no? Bakit ba hindi tayo umasenso yung ating buhay? Bakit ba hindi tayo yumayaman? Ako nga kaibigan, hanggang ngayon hindi pa rin ako mayaman, no? Dahil sa mga bagay na ito na siyang ginagawa ko noon, bago lang ako natuto kaibigan. Kaya ngayon na natuto si Ate J B, ay i-share ko rin po sa inyo yung aking natutunan para sabay-sabay pong umasenso yung buhay natin, sabay-sabay tayong yumaman. So ano ba yung mga dahilan kaibigan kung bakit hindi umasenso yung ating buhay? Kung, han-, kung bakit hindi tayo yumayaman? Number one kaibigan, takot tayong lumabas sa ating comfort zone or ayaw nating lumabas sa ating comfort zone. Yung bang okay na tayo, paisi-isi na tayo, ayaw nating sumubok ng ibang bagay kasi kontento na tayo kung anong meron tayo. Nakakakain tayo tatlong beses isang araw, may maliit tayo na negosyo or may trabaho tayo. Kontento na tayo, ayaw na natin maghangad ng iba pa. Kaibigan, wala namang masama sa pagiging kontento. Okay ngayon, no, kontento tayo, less stress. Pero kaibigan, pag tayo kasi ay ayaw lumabas sa ating comfort zone, tendency, mabagal yung ating growth. Ayan, kasi hindi tayo sumusubok, no, o ng ibang mga bagay para umasenso tayo. So, kadalasan kaibigan, no, sa mga nakikita ko na umasenso yung buhay, lumabas po sila sa kanilang comfort zone. Ayan, so may trabaho sila pero sumubok pa sila ng ibang bagay, kaya umasenso ang kanilang buhay. So ikaw kaibigan, huwag kang tamarin. Lumabas ka paminsan-minsan sa iyong comfort zone, okay? Try other things kaibigan, no? Baka ito yung um, magiging dahilan, ito yung makakatulong sa iyo para umasenso yung buhay mo. Ayan. So number two uh, reason kaibigan kung bakit hindi tayo umasenso, kung bakit hindi tayo yumayaman is that ayaw nating matuto. Akala natin alam na natin ang lahat. So akala natin hindi natin kailangan ng uh, knowledge from other people. Kaibigan, ito yung uh, dapat malaman mo ha. Dapat malaman mo na kahit marami ka nang nalalaman, marami ka ng knowledge sa inyong is-, uh, iyong isipan, dapat we, we are willing, you are willing to accept advices, tips from other people, especially from um, yung mga business entrepreneurs, yung mga business gurus natin. Marami po tayong matututunan sa kanila. Ako nga kaibigan, kahit marami na akong natututunan, until now, nagre-research pa rin ako, nagbabasa ng mga negosyo book, nagre-research online dahil gusto kong matuto. Kaibigan, pag gusto kang matuto, mas malaki ang chance na asenso ang buhay mo dahil marami kang malalaman ng ba- mga bagong ideya, bagong mga, uh, ano ba yun, mga uh, businesses. Ayan, so marami sa atin, no, na noon, nasa bahay lang, walang trabaho, pero nais silang matuto. Kaya nag-research sila, umattend ng mga seminars, kaya ayun, sumubok ng mga bagay-bagay, umasenso ng buhay nila. Ito kasi yung dahilan, kaibigan, kung bakit hindi tayo umaasenso. Hindi tayo willing matuto. Akala kasi natin, alam na natin lahat. Kaibigan, dapat mag-research ka, magtanong ka, para may chance na umasenso ang buhay mo, no? Ayan, dahil whether we like it or not, hindi lahat ng bagay-bagay alam natin. We need advices, we need tips from other people para mas mapaasenso pa yung ating buhay or uh, good, no? Mas um, much better yayaman tayo. We should learn from other people, mga business mentors. Marami tayong mata- matututunan sa kanila, kaibigan. Malaki ang chance na asenso ang buhay mo pag willing kang matuto. And number three reason, kaibigan, kung bakit hindi umasenso yung buhay natin, kung bakit hindi tayo yumayaman is that takot tayo sa risk of failure. Takot ka, kaibigan, sa kahinatnan, no? Yung iba sa atin, gusto sumubok ng negosyo, meron silang kapital, may puhunan, pero ayaw sumubok. Bakit? Natatakot na malugi ang, ang investment or ma- malugi yung negosyong papasukin nila, ang mawala lahat yung pinaghirapan. Kaibigan, hindi ko kayo masisisi. Nowadays, na marami ng scammers, maraming na-scam na mga kababayan natin, of course, it's normal na matakot po tayo. Pero kaibigan, huwag magpadala sa takot. Kasi kung hindi tayo susubok ng ibang paraan, paano tayo aasenso? Kailangan, kaibigan, matuto tayo humarap sa takot. Huwag tayong mag-isip ng mga negatibong bagay. Ang isipin natin, positibo lamang. Pero dapat mag-ingat pa rin tayo bago tayo sumubok ng ibang negosyo, bago tayo sumubok ng ibang paraan para umasenso tayo, ibang pagkakakitaan, bago tayo mag-invest, dapat alam natin kung anong patutunguhan. Dapat mag-research man lang mabuti para hindi mag-scam. Maganda ba tong investment na ito? Hindi ba ako ma-scam? Ayan, hindi ba malulugi yung aking negosyo? Hindi ba mawawala yung aking pera? At ito pa, kaibigan, pag tayo ay nag-invest, hindi tayo mag-invest sa isa lang. Kung mayroon kang pera dyan, mga dalawa, tatlo o apat, apat na investment. Kung malugi yung isa, meron ka pang tatlo. Malugi ang dalawa, <laughs> meron ka pang dalawa. So kaibigan, huwag kang matakot No? Mag-invest, huwag ka matakot sa mga failure. Sometimes, kaibigan, yung takot na sa isipan lang natin. Kung magpapadala tayo sa takot, eh wala talaga mangyayari. Yung pera natin, hindi ito lalaki, hindi ito tubo. Kasi nga, takot tayo. Hindi natin pakawalan yung ating pera. Yung ating pera nasa bangko lang palagi, which is napakaliit ng interest kasi takot tayo sumubok ng ibang source of income. Takot tayo, takot tayong uh, sumubok ng pagka, ibang pagkakakitaan. Takot tayong mag-invest. Yung pera natin, no, paano natin patubuin kung hindi natin invest? Puro ipon lang. Kaya kaibigan, no, take the risk. Kasi kung magtanungin mo yung sarili mo, asenso kaya ako? Kaibigan, pag hindi ka willing mag-take na risk, the answer will always be no. Hindi ka asenso. Pero kaibigan, pag sumubok ka, malaki ang chance na aasenso ang buhay mo. Kaya iwasan na matakot. Tapon na yung mga takot-takot mo. Basta, before ka mag-invest, before ka masumubok sa isang bagay, alam mo na ang patutunguhan. Dapat secure, dapat sure ka. Okay? Para tiyak aasenso ang buhay mo. And number four, kaibigan, kung bakit hindi tayo masenso, hindi tayo yumayaman is that lagi kang may excuses. Tsaka na lang, wag na lang, busy ako, o di ba? Ayan. <laughs> Ayan. Ma- for example, may magsabi sa akin, Ate J B, mag-invest ka sa ganitong negosyo, yung kaibigan natin yumaman o masinso dahil nag-invest rin siya. Eh ako, palagi may excuses. Ay, kaya siya yumaman, eh nakatapos siya ng pag-aaral, ako walang natapos, kaya sure, hindi ako yayaman, hindi na lang ako mag, hindi na lang ako susubok sa ganyang negosyo. Ayan. Oy, Ate J B, bukas sumama ka sa amin, may business seminar, marami tayong matututunan na magpapaasenso sa buhay natin. Attend tayo ng business seminar bukas, Ate J B. Ay, bukas, wag na. Ah, may lakad kami ng mga kaibigan ko. <laughs> Bukas, busy ako. Ayan. So, kaibigan, no, lagi kang may, uh, <laughs> ano ba to? Lagi kang may excuses. Ayan. Kaibigan, kung gusto mo talaga paasensohin ng buhay mo, kahit gaano pa kahirap, kahit gaano pa ka-imposible tingnan or isipin, pag may excuses ka, talagang hindi talaga asenso ang buhay mo, no? Pag gusto mo talaga masenso ang buhay, may paraan. Walang excuses, excuses. No? Yung excuses, pala lang yun sa mga taong tamad. Tamad sumubok <laughs> ng ibang bagay. Ayan, so iwas ang pagiging tamad, kaibigan, no? Huwag tayong magbigay ng mga excuses. Marami ng magagandang opportunity na dumaan sa buhay natin, pero hindi natin ginrab kasi may excuses tayo. Uy, ayaw ko niyan, baka malugi yung nego- malugi lang at yung pera ko mawala lang. Ayan, so marami mga excuses. Ayaw kong umattend ng mga business seminars. Ayan, may bayad. <laughs> Kadalasan kasi may bayad. Ayan, mahal. Ayan. Ayaw ko um, uh, umate, ay, ayaw ko, ayaw ko sumama sa inyo. Wala naman akong gusto, wala naman akong uh, Hindi ko naman type yung mga seminars na seminar na yan. Ma- mas mabuti pa, nasama ako sa mga kaibigan ko, magiging masaya pa kami. Or busy talaga ako palagi, kaya kayo na lang, kayo na lang mag-business seminars. <laughs> Maraming excuses kaibigan, kaya tuloy hindi umasenso ang buhay natin. Kaya, iwasan yung mga excuses na yan, ha? Dapat, kung gusto natin umasenso ang buhay natin, dapat subukan natin. Huwag, huwag mga excuses, excuses na yan. Tapo na yan. Ito panghuli kaibigan na kung bakit tayo hindi umasenso, kung bakit hindi tayo yumayaman is that you want to be pleased by other people. Gusto nating titingalain tayo. Hambog kasi tayo sa Bisaya, hambog, mayabang. Ayan, ito kaibigan ha. Marami na ako nakikita na ganito. Kahit na ako based on my personal experience, no? Hindi na lang ako, um, I will not be ashamed to admit kaibigan, no? Noon ako kaibigan, ako ganito rin. Kahit nahirapan ako noon, way back more than ten years back, or more than fifteen years ago, yung mga cellphone na open, close, open, close, yung mga cellphone na gano'n, ewan ko anong, anong tawag sa mga cellphone na noon, na may kamera na. Eh ako, gusto ko talagang manghambog, <laughs> magmay, magyabang <laughs> sa mga kaibigan ko, kapitbahay. Bumili ako. It was seven thousand sa yata. Pero that time, more than fifteen years or ten years, yung seven thousand kaibigan, napakalaki na. Bumili ako yung bang Nokia na open, close, open, close. Ang ganda kasi noon kaibigan, no? And that time, wala pa sa, wala ko nakiki, nakita noon sa mga kapitbahay ko na may ganoong cellphone. Kaya ako bumili ako. At ang sarap sa pakiramdam na makita ng mga kapitbahay ko, ng mga kaibigan ko. Sabi nila, "Uy, Ate J B, ang ganda ng phone mo. Mayaman ka na talaga, Ate J B." Hindi nila alam kaibigan, malapit na malugi yung aking negosyo. Kasi pati benta ko, pati ipon ko, binili ko ng phone. Gusto, I want to be pleased by other people. Ang sarap po sa pakiramdam. Kaibigan, iwasan natin, no? <laughs> Kahit meron tayong sapatos, gusto natin bumili ng ibang sapatos para palagi bago, no? Ayan, meron kang cellphone na magagamit pa naman. Gusto mong bumili ng bagong model ng phone kasi gusto mo sabihin ng mga kaibigan mo, "Wow, Ate J B, mayaman ka, ang ganda ng phone mo." Kaibigan, iwasan mo yan, no? Dahil isa ito sa mga dahilan kung bakit tayo hindi umasinso. Kasi, pag gusto natin magyabang, ang tendency, bili tayo ng bili ng mga mabagong gadget, mga bagong bagay. Gusto kasi natin magyabang. Kahit hindi natin kaya yung presyo, ang tendency, mangungutang tayo, which is most of the time may interest. Ayan, <laughs> mangungutang tayo para lang ma- ma-please ng ibang tao, para lang may pagmayabang. Huwag ganun kaibigan. Kahit dito sa place namin, yung auntie ko noon, may bagong ref yung kapitbahay namin, yung auntie ko, hindi maka-afford, ay umutang, umutang ng ref, hindi nakabayad, binawi yung ref. Kaibigan, <laughs> iwasan natin yung maghambog-hambog, yung magmayabang.
No, yung we want to be pleased by other people, hindi yun maganda. Isa ito sa dahilan kung bakit maubos yung ipon natin, kung bakit mak- makautang tayo, kasi gusto natin magyabang, iwasan po yun. Okay? Ayan, thank you so much kaibigan. Tinapos yung po hanggang dulo yung aking video. Hanggang dito na lang, no? Kasi mamamalengke pa kami, mag-grocery pa kami ni Francis. Lagi natin tandaan kaibigan, palagi ko sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and of course, we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much ha. Asenso tayong lahat. Claim it. Okay, thank you so much. God bless.